Ito ay dapat eh. Kita?
Hmm. Bakit yung baga? Yan yung parang malumalambot-lambot.
Hmm.
Ay.
Bakit daw eh? Ito ko, ganyan. Yan.
Hello mga kamarites, magluto tayo ng pinapaitan.
Oh, sibuyas.
Ayan, gisa-gisa.
Isa.
Gisa-gisa. Para mabango. Tapos, kamatis.
Diba? Ito natin.
Ay, ito naman.
Kita na.
Ayan, na nga.
Ito rin yung kamatis na eh.
Tapos,
Okay, ito.
yan na yung
Ayan.
ay, nahulog.
Ano siya? Ano ba? Halo. Sasangkot siya.
Gisa-gisa.
Kita na.
Ayan.
Papaibabawan ng kamatis.
Ngayon na, mamaya. Ngayon na.
Hindi, pwede rin mamaya.
Oh, ikaw, <laughs> bakit ko ito basta.
Eh, sige, sige, lagyan ng kamatis. Yan, pampalasa yan. Yung iba talaga, hindi nila alam yan.
Papaitan version ni Kuya. Ayan na.
Yan. Peso lang, tipapaitan kamatis lang. Awan na iji alsim-alsim. Pait. Nga mas ko, ay siya, yan man alsim. Kan kay di kulibangbang.
Muna ito, alam mo nga nakaraman tin darsin.
Hmm. Kaya man.
Ayan, tapos takpan na natin.
Takpan na natin ng kalob.
<laughs> Kalabti kaldir.
Kalob! Yan. <laughs>
Ngayon ay sangkutsan na natin. Lalagyan na natin ng sabaw.
Sabaw, oh.
Ayan, nasa sabaw. Ang bango. Papaitan na papaitan.
Yan. Tama na yan.
Tapos, hayaan natin siyang kumulo.
Mamaya na yung pait niya at saka <laughs> paminta.
Pakuluin muna natin. Takpan.
Baka
Lagyan natin ng asin.
hmm, pait.
Yung sili mamaya.
Ah.
Papait, papaitan, papait.
Eh, papita. Papita.
Mix, mix na.
Mix, awanin na.
Huwag mo naman akong salungatin na
Ay,
Haluin.
hiyain sa aking mga desisyon.
haluin.
Talaga ho bang hindi na tayo pwede magsalubong sa mga gusto natin?
Kaya man.